Hello mga Mima! Itutour ko nga kayo dito sa aming pinag-check-inan na hotel dito sa Quezon City. Sobrang ganda nga at sulit na nga dito mga mi dahil kompleto sila dito. Meron silang electric na lutuan, rice cooker, heater, mga kutsara, plato, kutsilyo. Yan mga mi. So yan, lagayan to ng mga plato mga mima. At dito lagayan ng mga kaldero. Meron na nga sila dyang mineral water mga mima, pero option lang yan kung gusto mong gamitin o hindi kasi kami hindi namin ginamit yan dahil bumili nga kami ng tubig dyan sa baba. Meron nga rin sila dyan oven mga mare kung gusto mong mag-init ng ulam, dyan mo iinit. At meron din sila ditong ref mga mima. So yung mga laman yan, binili namin yan. Pero pagdating namin dyan, wala talagang laman yan mga mima. So yan. Meron nga rin sila dito electric fan, T V. At yan mga mima, pwede ka rin dyan maglaro ng dama kung ikaw ay naboboring. Meron din dyang baraha. Ayan. At naka, pinaka nagustuhan ko dito mga mima itong display nila dyan, sobrang ganda. At meron din sila ditong lamesa mga mima, may mga upuan, may sofa bed. Ito yung kama. Diba mga mi? At ito nga mga
Hello mga mima, ito nga po pala yung hotel na kung saan kami nagstay. At yan, pagkagising ko nga dyan mga mima, wala na akong kasama. At bumaba nga po pala dyan ang aking hipag, biyanan at aking asawa. Kaya nga naman, naisipan ko nga muna linisin tong hotel na aming pinag-stayan. Niligpit ko nga lang dyan yung pinaghigaan namin. Nilinisan ko nga lang to ng konti dahil mamaya nga twelve eh mag-check out na kami. At kailangan nga bago umalis eh kailangan nga nakaayos yung mga gamit dito. Kung hindi nyo nga natatanong mga mima, eh nandito nga ako sa twenty-third floor, diba? Sobrang taas. At yan nga mga mima, tinupi ko nga lang dyan yung mga kumot, inayos ko lang tong kama, tong unan. At pagkatapos nga tinabi ko lang dyan yung mga gamit. Inalis ko nga lang dito sa sopa yung mga gamit namin na bag. Tinabi ko lang din yung mga gamit. At yan nga po yung cover na ginawa naming kumot dahil sobrang lamig nga po. Inayos-ayos ko nga lang to dyan mga mima. At pagkatapos naman nga, ay medyo natagalan nga ako dito mga mima dahil sobrang hirap nga nitong ayusin tong, tong sopa na to. At pagkatapos nga sinunod ko naman tong isang kutsyon at tinabi ko lang to dyan sa gilid. Inubos ko nga lang tong kape ko dyan mga mima. Pagkatapos sinunod ko naman nga tong linisin tong lamesa. At dinugasan ko na nga rin dyan yung